Sa sulat ni San Pablo sa, sa mga sa mga taga-Galacia na wala siyang ibang ipagmalaki kundi ang cross lamang ni Kristo. Napakalinaw po doon sa Galatia sais catorce. Isa po yun sa mga talata sa Biblia na isa sa mga dahilan kung bakit po tayo nagsa-sign of a cross na mga Katoliko. Ngayon po mga kapatid, sabi nga po doon dito, no? Bakit kailangan natin ipagmalaki ang cross ni Kristo? Bakit tayo nagsa-sign of a cross? Bakit tayo, bakit natin kailangan ipagmalaki ang cross ni Kristo? Dahil kung sa iba ang cross ni Kristo, ang pagsa-sign of a cross ay isang kahangalan, ay isang kahangalan, sa atin namang Kristiyano, ang cross ni Kristo ay isang kapangyarihan. Malinaw po yun mga kapatid. Ang cross ni Kristo para sa ating mga Kristiyano ay hindi lang ito basta-basta kung nakasuot ka dyan ng crucifix, no? Kahit dumadaan ka sa simba, harap ng simbahan o kahit saan ka man pumunta, pag mag-sign of a cross ka, hindi yan ibig sabihin na hobby mo lang yon. Tandaan po natin ito. Hindi po yan hobby lang natin. Hindi po yan nagsa-sign of a cross tayo dahil tinuruan tayo ng magulang natin. Mali po yan. Hindi po yan ibig sabihin na nag-sign of a cross tayo dahil Katoliko tayo. Hindi po yan. Tandaan po natin, bawat gawa, gawa, gawi, gawa nating mga Katoliko ay nakabatay sa Biblia at Katisismo. Tandaan mo natin yan. Hindi po tayo gumagawa ng ganun lang, na walang basihan. May basihan po lahat-lahat. Pakibasa nga bro ang unang Korinto uno eighteen, kung ano po bala ang halaga ng cross ni Kristo.
Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang kadtong wala maluwas, apan kanato giluwas, gahom kini sa Dios.
Ayun, napakalinaw po kapatid, na kung sa iba ay walang kwenta o ang tawag doon sa, sa binuang, no? Kung sa hilig ay nung kabuangan. Kung, kung binuang ini sa iba, kung ito sa iba mga kapatid, sa ating mga Kristiyano, ito'y kapangyarihan. Ito'y kapangyarihan. Napakalinaw po doon kapatid. Kaya yung ibang, yung ibang tao, yung ibang sekta, yung mga kapatid natin sa ibang pananampalataya na hindi naniniwala o hindi nagsasign of a cross, ibig sabihin nun, ang cross ni Kristo ay kabaliwan para sa kanila. Pero sa ating tunay na Kristiyano, yan ay isang tunay na kapangyarihan. No? Hindi kapangyarihan ng kami-kami way. Hindi ganun. No? Hindi kapangyarihan ng Kage Bunshin technique ni Naruto. No? Yun po ay kapangyarihan na nanggagaling sa Ama natin na sa langit. Tama, mali? Ngayon, alam niyo na po ba kung bakit isa sa mga rason kung bakit tayo nagsasign of a cross ng mga Katoliko?
Eh.
<laughs> Okay, tuloy natin. Kung nagsa-sign of a cross tayo at dala-dali natin ang cross ni Kristo dahil ito'y kapangyarihan, ito rin po mga kapatid ay isang, ta- kung ano pa po yung tanda ng cross natin. Malaman natin ito. Bro, pakibasa nga po bro ng Lucas nine twenty-three.
Lucas nine twenty-three.
Oo, Lucas nine twenty-three.
Okay, ito na. Lucas nine twenty-three. Ug miingon siya sa tanan, kung may buot musunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug musunod kanako.
Ayan po kapatid, bakit tayo nagsa-sign of a cross? Dahil isa rin po yan, yung unang Corinthians chapter one eighteen, isa rin po yan sa mga talata na basihan kung bakit tayo nagsa-sign of a cross. Bakit? Hindi naman ibig sabihin dyan, o literal, na kailangan natin pasanin ang cross ni Kristo. Tama po ba? Kung literal na pasanin natin ang cross ni Kristo, iwan ko lang kung hindi maglubo yung mga ugat-ugat natin sa paa. Ano? <laughs> Ikaw pa naman magpasa ng cross araw-araw. Ito nga po, no, kung ito ay mga, ano, mga logic ng mga kapatid natin sa ibang pananampalataya, kung susundin natin ang unang Corinthians chapter one eighteen, yun daw po ay literal na cross. Dapat daw pasanin natin yung cross na malaki. Ano bang nangyayari sa mundo natin? Hindi po yan, kapatid. Yun po ang sinabi po doon na cross ni Kristo, yun po ay kaniyang pag, ang tawag doon sa Tagalog, ang kaniyang pasanin ba? O ano ba yun sa Tagalog, Brother John daw? Ang kaniyang sakripisyo. No? Yun po ay kailangan, yun po ay sakripisyo. Sundin natin ang sakang, pasanin natin ang sakripisyo. At hindi lang po yun basta-basta sakripisyo, mga kapatid. Bakit? Isa po sa sign of a cross ay love. Why? Bakit love? Sa sign of a cross, mga kapatid, sa pag-sign of a cross natin, namatay ang ating Panginoon sa cross. Bakit? Dahil sa pagmamahal niya sa atin. Huwag natin ikahiya ang sign of a cross. Yung iba, pagpasok sa simbahan, ang liit naman ng sign of a cross nyo. No, minsan nga, dito na lang. No? Tapos pag nag-sign of a cross, parang binagyo. Huwag, kapatid. Dahil ayon nga sa Galatia six fourteen, ipagmalaki natin ang cross ni Kristo. Pag nagmamalaki mo ba yung ganun kaliit? Tapos ang bilis pati. Huwag, ano? Ipagmalaki natin ang cross ni Kristo dahil ito'y kapangyarihan. Hindi lang ito kapangyarihan dahil ito'y pagmamahal ng Panginoon sa atin.
Huwag natin ipag, huwag natin ano, huwag natin ipagmalaki. Sinsya na po kung iba yung ano ko kasi minor lang po yung topic natin, no? Minor po. At mamaya, mag, hindi ako, hindi ko kukunin lahat ng oras ko at kukuha ko ng mga katanungan sa inyo kasi hindi ko rin alam, no? Okay, sunod. At ginagawa natin ito ang sign of a cross dahil sa karangalan ng Diyos. Tandaan natin ha, hindi masama ang sign of a cross. Dahil bakit? Sabi ng ibang sekta, pag nag-sign of a cross kayo, parang pinapako niyo ulit si Kristo sa cross. Binabalik niyo yung pagpako ni Kristo sa cross. Mali! Bakit? Kung nag-sign of a cross tayo, anong sinasabi natin? In the name of the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Hindi natin sinasabing, pinapako namin ulit si Kristo sa krus. Walang ganun. No. Kasi kadalasan sa ibang sekta, yan ang, yan ang tirada sa atin. Yan ang tirada sa atin. Na pag, na pag nag-sign of a cross tayo, binabalik natin ang, ang pagpako ni Kristo sa cross. Parang pinapako natin si Kristo ulit sa cross. Yun ang sabi nila. No? Pero bago natin ituloy, mga kapatid, pakinggan nyo ito, no? Pakinggan nyo ito sa isa sa mga apologists ng ibang sekta na anti-cross, no? Si C G David. Pakinggan nyo po, mga kapatid. Saan mic niya? Ayun. Sound check. Ayun, hindi po naririnig. Sabi po dito ni C G David, no? Sabi po dito ni C G David, bakit daw hindi nagsa-sign of a cross ang ibang sekta? Unang-una, hindi daw nakasulat ng sign of a cross doon sa Biblia. No. At yun ang pinaka, sa tingin nila, yun na yung pinaka, ano nila, pinaka matibay na argumento. Pag kung hindi nakasulat sa Biblia, ay huwag sundin. Bakit daw? Hindi daw nag-sign of a cross ang mga apostoles. Hindi daw nag-sign of a cross ang mga tao sa Biblia o mga karakter sa Biblia. At lalong-lalo nang hindi nag-sign of a cross si Kristo. Kung kayo, ano yung pasasagutin nyo dyan? Tandaan nyo kapatid, pag logic ang binanggit nila sa inyo, logic din yung ibabato natin sa kanila. Paano din sasagutin yon? Bakit hindi nag-sign of a cross si Kristo? Hindi nakasulat sa Biblia na nag-sign of a cross si Kristo. Bakit? Pag nag-sign of a cross tayo, in the name of the Father, and to the Son, to the Holy Spirit, Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Tama po ba? Ngayon, paano mag-sign of a cross si Kristo kung mag-sign of a cross? Sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng aking sarili, sa ngalan ng Espiritu Santo, ganon?
Nakita nyo, dahil Ama at Anak ang binabanggit sa sign of a cross. Dahil yung anak ay si Kristo. Kaya paano mag-sign of a cross si Kristo? Ang labo naman, no? Malabo na mag-sign of a cross si Kristo. Kaya tuloy natin, kapatid, no? Hindi ko alam ano oras ako nag-start. Tandaan din natin, kapatid, gaya sinabi ko kanina, hindi masama ang pag-sign of a cross hanggat yung pag-sign of a cross natin ay para sa karangalan ng ating Panginoong Diyos. Saan po yan? Basta kibasa po bro ng unang Korinto, First Corinthians ten thirty-one.
Ito,
ten thirty-one.
ten thirty-one. Busa kung mukaon o moinom kamo o magbuhat bisan unsa, buhata ang tanan. O nga dili kamo makaangin sa pag pagkasala sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo o Iglesia sa Dios.
Okay, napakaliwanag po dun, kapatid, no? Bisan unsa nga buhaton nato, no? Sabi doon, kahit anong gawin natin, basta sa ikararangal ng Diyos. Nakuha niyo ba? Kasi ang hirap uh, bilang Bisaya. Kung basahin po natin yon, kung unawain po natin ang First Corinthians ten thirty-one, mga kapatid, ay nagsasabi po doon na, na walang kasalanan kahit kumain po tayo ng kahit ano, gaya ng topic ko ni Brother John mamaya, hindi ko yan papakialaman. Kahit anong gawin natin, basta gagawin natin sa ikararangal ng Diyos, ay yun po ay hindi kasalanan. Tandaan po natin, ang pag-sign of a cross ay isang karangalan. Isang karangalan po, mga kapatid. Isa po, sa, ginagawa po natin yan para sa ikararangal ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Kaya huwag po natin ikahiya ang pagsa-sign of a cross. At isa sa mga dahilan kung bakit tayo nagsa-sign of a cross, dahil tayo po ay bininyagang Kristiyano. Saan po ba nakuha ang in the name of the Father o Ama, Anak at ang Espiritu Santo? Dahil po yun sa pagbibinyag natin. Dahil po tayo binyagan, bininyagang Kristiyano. Kapatid, pakibasa po ng Mateo twenty-eight nineteen.
Busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himoa sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo.
Ayun, napakalinaw po doon, mga kapatid.
Na tayo bininyagan, bininyagan, bininyagang Kristiyano sa pamamagitan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Isa po yun sa nakuha natin, no? Nakuha natin na sa pag-sign of a cross, no? At bibigyan na, bibigyan ko ng konting diin, sinsya na po talaga kasi hindi ko po <laughs> binibigyan diin talaga itong sign of a cross dito kasi sa minor topic po tayo. Pero bigyan po natin ng isang konti, maliit lamang. Tandaan po natin, meron ba sa Biblia ng sign of a cross? Meron ba?
Meron.
Yes, meron. Kapatid, bago natin ipaliwanag, pakibasa po na Ezekiel nine four.
Ano, bro? <clears throat>
Ezekiel nine four.
Ano, bro?
Ezekiel nine four.
Sa sa bersyon?
Ezekiel, Ezekiel nine four.
O giingnan siya sa Ginoo, suroy sa siyudad sa Jerusalem ug butangig patik ang agtang sa tanan nga nangupaw ug nag-agulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga mulupyo niini.
Ayun mga kapatid, kung babasahin po natin yan sa Jerusalem Bible, kung babasahin po natin yan sa Jerusalem Bible, mark a cross. Mark a cross sa aton nga agtang. No, karon kapatid, ayon, karon kapatid, ngayon kapatid, sabi ng iba, kung babasahin daw yan sa King James Version ay hindi daw yan mark. Kasi iba naman yung King James Version. Pero ang tunay niyan, kung babalik tayo sa original text na Hebro, ang nakasulat po doon na mark a cross, ang cross po doon, ayun po yung tav. Tav po yun sa Hebro. At yung tav na yun sa ancient Hebrew alphabet, no? Ay, dalawa po yun kapatid. Ito po siya. Ang tav ay pwedeng ganun at pwedeng ganyan. Ito po yung sign ng tav sa Hebro. Ito po siya. No? Ito po siya yung sign ng, ng tav sa Hebro. No, hindi ko po kasi na ano yung hindi ako nakagawa ng PowerPoint kanina kasi akala ko wala namang ano, walang projector, no? Ito po siya, mark a tav or mark a cross. Kaya napakalinaw, yung tav po doon na sinasabi talaga sa original text Hebro is X or cross. Napakalinaw po doon. Ngayon kapatid, yung Ezekiel nine four, may basihan ba yun sa New Testament? Tandaan niyo po kapatid, hindi po porket New Old Testament na yun ay ginagawa, ay nagmamarka na o nagtanda ng cross sa noo, hindi po ibig sabihin nun kapatid na sa New Testament ay baliwala na. Tandaan nyo, may kadugtong itong Ezekiel.
Ezekiel nine four. May kudugtong ito para ito'y mapalakas o mapatibay. Paano po natin palakasin at mapatibay ang Ezekiel nine four? Basahin po natin ang pahayag seven three. Pahayag po, pahayag. Ah, uh, padadayag ba yun dyan sa Bisaya? Yung Revelation? Pan- Pinadayag. Revelation nine three.
Nine three.
Ah, sorry, seven three seven.
Seven three.
Apo.
Seven three. Ano ya? Akong basahon. Seven three. Miingon siya, ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios mapatikan namo sa ilang agtang. Ano na?
Ayun kapatid, no? Ako sa pagkaunawa ko sa patikan sa agtang, ayun ay markahan pa rin. Tama ba ako ba na dyan, no? Oh, marka, markahan, patikan sa agtang. Ayun. Sinsya na, hindi, hindi talaga ako mahirapan talaga sa kalisod sa Bisaya. No? <laughs> Ayun. Napatibay ng pahayag three, uh, seven three ang Ezekiel chapter nine verse four. No? Bakit? Dahil markahan sa Ezekiel at sa Revelation ay yun pa rin ang may marka sa noo. No? Napakalinaw po doon, kapatid. At ay, sige. Siguro dyan na lang muna at babawi ako sa inyong katanungan. Hindi ko talaga pa, ano to, mapalaliman ng side of cross. Sige, ma, siguro ma, ano to pag ano, sa major topic. Sige, babasin na lang tayo sa inyong mga katanungan, mga kapatid. Meron ba yung katanungan? Sige po.
Ah, unang tanong ko, hindi, Tagalog na ayaw na.
Bisaya lang gud. Nahihirapan ako sa kalisod eh. <laughs>
Bisaya na lang, Bisaya, tawag Tagalog, Tagalog.
Sige, sige. Sige, Bisaya, Bisaya Tagalog.
Ang pangutana, sir, abi sa tanan, pangutana, ngano man ang Orthodox nga ang ilang kuros bali man? Asa may tinuod na kanang bali o kanang ari padong ara sa unay mo'y ka speaker na palihog, sir.
Okay. Bakit nga ba mali o iba ang Orthodox? Unang-una, nag, nag, nabuo itong, nabuo itong Ezekiel sa ikalawang siglo. Tandaan po natin yan. Nabuo itong Ezekiel sa mark na tab na to sa ikalawang siglo. Kung hindi ako nagkakamali, at kung nagkakamali man ako, please, i-correct nyo po ako, ha? Ayun lang naman po, mas maraming nakakaalam sa akin dito, alam ko. <laughs> Kung mali man ako. Sa ayon sa nabasa ko kanina, mga kapatid, ang Orthodox, bakit nasa sa, sa kaliwa sila?
Ano, hindi ko na naalala. Wait lang. Saan na tayo napunta nito? Sa Orthodox na. Wait lang ha. Sign of a cross. Ayun, pahingi ako ng tulong. Brother, ano, Misa. <laughs> Pahingi ako ng tulong sa kanyang katanungan. Bakit kaliwa ang Orthodox? Ah, kanan pala? Ah, kaliwa, kanan ba yun?
Iba man yung practice na, iba yung mga practice natin dito sa Latin Rites at saka sa Orthodox. Kaya pinag-iba nila.
Ah, ganun ba yun?
Yes, para pa.
Ah, sa practice pala yun. Sige, nakalimutan ko yung sagot ko kanina. Nag- ano ba nangyari? Sunod na tanong, bro.
Di, mamaya na lang yung open forum sa Sabado.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. So yan, so yan na muna siguro mga kapatid dahil yung sign of a cross, major <laughs> topic talaga yan. <laughs> Hindi ko na-insert yung sa minor. Kaya binabaan natin ng konti. So ibigay po natin sino po yung kay Brother Jimmy. Ano si Brother Jimmy? Ay, sino mag-introduce? <laughs> Hindi ko kilala, sorry.
Tony, Brad Tony.
Brad Tony. Ah, hindi ko alam kung sino yung nag-introduce. <laughs>
Okay, salamat Brother Aljan. So nindot kaayo iyang gipaambit nga topic, minor topic karong gabiuna. O sa dili pa ta mo.